Mangunguha tayong patola for today's video. Papakita ko din sa inyo yung napakaraming sili. Hi mga ante, another day na naman dito sa Sariaya. Kasakay nga kami nito sa kulong-kulong, isasama ko kayo doon sa pagkukuhaan natin ng patola. Yun pala kasi yung uulamin namin ngayong araw. Kaya inutusan si Kadyong manguha ng patola, tapos sumama kami nitong mga bata. Tignan nyo naman yung lugar dito sa papasok doon sa taniman ng patola, 'di ba? Sobrang ganda talaga. Mga be, wala yang filter ha. Baka sabihin nyo may filter yan. Yung mga nakatanim pala na yan. Siling green yung mga yan. Tapos dito naman sa kabilang side, meron ding mga bagong tanim dito. Hindi ko alam kung ano siya, pero ang natatandaan ko parang mga kamatis. So yun na nga, pupunta na nga tayo dito sa Lagusan papuntang Encantadia. Meron nga rin silang bantay dito. Hindi naman yan nang aano, basta paligo ka na. Yes naman, feel na feel ang pagbibidyo. Multitask yan mga bebe, buhat-buhat ko pa si Ashiko. Ayaw niya kasing maglakad dito sa mga damo-damo. At nung makakita na nga siya ng patag, ayan at tuwang-tuwa siyang nagbabalik-balik dyan ng lakad. Tumayo na nga ako para maipakita sa inyo tong mga patolang to. Ba't kaya laging sinasabi yung anak ng patola, no? Anong dahilan? Bakit ikaw compare sa patola? Curious lang ako, bakit? Pero dahil may mga problema na nga ako, hindi ko na siya idadagdag sa problema ko. Anyway po, alam nyo naman na merong dalawang klase ng patola. Isa nga tong parang patalim-talim yung gilid, tas meron namang isang makinis. Ang tawag nga ng iba dito ay patolang Kastila at katutubong patola. Alam kong alam naman din ng lahat na yung makinis na patola ay ginagawang sponge. Naniniwala din ba kayo na ang patola ay prutas at hindi gulay? Ano sa tingin nyo? Doon kasi sa nabasa ko, sabi, uri daw siya ng prutas. Pero ewan ko, gulay naman siya para sa akin. So ano ang totoo? Umamin kayo. Yan ang si Kadyo at yung mga nakuha niyang patola. Susunod nga dapat ako sa kanya habang kumukuha siya ng patola, kaso nakakatakot naman kasi yung mga guyam dito sa sakit mga gat. Pagbalik nga namin dito sa bahay, habang niluluto yung ulam, pinapanood naman namin tong sila kuya na nag-harvest at nagkikilo ng mga siling green na to. Tignan nyo naman kung gaano karami. Nakailang sako nga rin sila kuya dyan. Tapos kami naman ng mga pinsan ni Kadyo, hinuhulaan namin kung ilang kilo yung sako na tinitimbang nila. Pagpasensyahan nyo na nga pala yung boses ko kasi parang sinisipon ako. All in all, yung timbang pala nito parang naka one hundred kilos sila mahigit. Sakto naman yung mga niluluto dito pag kailangan ng siling green, kukuha ka lang dyan. After ilang minutes nga ng paghihintay, ayan at luto na ang ating ulam. Syempre masarap pag nasa probinsya ka, dapat pang probinsya din yung ulam. Napapasayaw pa nga ang Tito Nestor sa sarap ng pagkain. Ginisang ampalaya, tuyo, nilagang okra, tapos yung kinuha nating patola, nilagyan ng sardinas. Sobrang sarap. Alin sa mga ulam na yon ang favorite mo? Yung mga gulay pala na niluluto dito, puro bagong pitas. Ang tatamis ng gulay pag bagong pitas. Ibang-iba pag nakarating na sa atin dito sa Manila. Mga ilang oras nga after kumain, ito namang dalawang batang to, naglalaro dito sa may kalsada. Napakainit pa naman at tanghaling tapat, tirik na tirik yung araw. Nako, hindi nila iniinda ang init, makapaglaro lang sila. Malimit nga rin pala yung mga dumadaang sasakyan dito. Minsan mga motor lang din, tapos mga bike. Kaya okay na okay silang maglaro dito. Pinabayaan ko na nga rin si Aki diyang maglaro, pati si Ashiko, kahit paglalaro nila ng lupa. Nakaupo sa lupa, naghuhukay ng lupa. Nako, tuwang-tuwa ang mga bata. Paano ba naman kasi dito sa Manila? Ang daming sasakyan ng kalsada, ang hirap humanap ng lupa Na pwede nilang paghuhukayin. Yung mga simpleng ganun ba, hindi kagaya dito, 'di ba? Meron na naman ngang dumang ditong naglalako na parang zago. Kung nung nakaraan na ipakita ko sa inyo, merong naligaw dito na scramble. Ngayon naman ay parang zago. Lagyan kasi ni kuya ng pearl tapos itong parang shake na chocolate. ten pesos, twenty at thirty pesos nga pala yung pinakamalaking size nung zago nila. Galing pa nga ng botohan si kuya tapos trabaho uli. Very good ka dyan, kuya. At dahil nga wala na akong magawa, hinahawi-hawi ko nga tong buhok ko para naman mapansin ako ng Rejoice, ng Dove, tsaka ng Sunsilk. Dry po yung buhok ko, baka gusto nyong palambutin. Charot lang! Nag-stroll nga lang din kami saglit. Huwag kayong mag-alala kung walang damit si Kadyo at kung wala kaming helmet. Nandito lang naman kami sa bukid. Kinagabihan nga, natapilok na naman tong si Kadyo. Buhat-buhat niya pa si Ashiko. Napahilot din naman namin kaagad. Tingnan niyo yung itsura niya. Sobrang sakit daw. Hay nako, lagi nang natatapilok to. Ano kayang problema nito? Gulat nga rin ako sa tapilok niya kasi kakatapilok niya pa lang, lumubo na kaagad yung paa niya, as in namagana kaagad.
Thank you for watching po.